Tingnan namin yung ano, yung nilagay na, ayun. Ay, awan. Ayun, oh. Lagyan kami dito ng ano, pang ano ng panghuli. Pero walang nakuha. Pero naubos yung ano. Biscuit kasi nilagay. Wala, lilipar, ah, ano yun, di ba?
Ay, ganyan ang sinasabi kong makukuha niya.
Yung, ano yung nakuha niya?
So, pang ganito lang to.
Ay, ano, oo.
Ay, budang. Hindi, hindi makakuha ng tilapia to.
Ah, hipon. Hipon.
Hmm, ganyan lang malalaki to.
Hipon tinaala na. Maliliit na hipon.
Dapat nagganyan na lang kami. Ah, hindi na na binulot. Eh, screen ni ko alis to. Yung, yung Uncle Boy.
Tsaka ano, no? May, pero may isda dito, bot.
Marami ah.
Di, ba't di pinasok, ano? Lalim din pala na, oh.
Maraming tilapia ah.
Oo, ilang beses kami rito nagtaya-tayaan nila bubot noon.
Yung, yung malalaking isda oh.
Ito, ito, dati pinapaliguan namin to. Lagi kami din nagtataya-tayaan.
Ano ano kuya? Ilagay natin sa balde.
Ayun, oh, may ano nga, may pumipitik nga doon, oh.
Dami man, dami ako nakikita rin.
Aba mo lang, binulot ko mate, kung ni Uncle mo yung
Ah, napanala, napandala
Hmm.
spring.
tinadas dito ginatang da ko no maka, makatigayon.
Trinay lang, binili nila. Binili pa yan sa Maynila. Trinay nila, wala pala, no?
Pang kwan lang yan, yung yung ipon.
At saka tignan mo, lalabas yung pagkain eh. Hindi na kailangan pumasok sa loob ng ano, isda eh. Lalabas yung pagkain kusa.
Ganun lang makukuha yan, yung ganun.
Oh, ay, ang nakuha niya yung mga hipon na maliliit.
Oh, malalaki din, no?
Oh, yan. Ilang piraso? Dalawa?
Eh, sinubukan mo sanang, sinubukan mo sanang umiram kay Mang Boy, marami siya.
Tatlo? Ayun oh, laki oh.
Yung panghuli ng tilapia.
Nang. Oh. Ayan oh. Ito, kami sa ano, probinsya.
Maganda, ayaw na. Ayaw na, tilapia malaki.
Oo nga oh. Nakita mo. Pero hindi nyo alaga yan. But, wala, hindi na kayo nagpipish pan.
Hindi.
Ilagay natin ito kuya sa timba para maabutan nila, makita nila yung mga
Oo. Oh, pakita mo na lang sa mga bata.
Maganda sana yung screen, yung talong pang tilapia.
Hmm. Hindi na, ang dami oh.
Wala na masyadong umuhuli dito.
Kaya nga eh, no? Hindi na kayo masyadong, hindi katulad nung araw na kahit, kahit ang liit na ganyan, no?
Hindi
Hulihin natin eh. Para ano lang.
Hindi naman ito mamamatay pag dinala ko sa bahay mo. Hindi mamamatay ito.
Hindi, di agad mamamatay.
Hindi natin sa timba.
Gumanda na rin dito.
Sabi mo kay Boy, hiramin niyo yung ano, panghuli ng tilapia. Yung, yung spray.
Andyan, andyan, andyan kanina eh.
Yung spray, marami siyang galaw.
Ah, nakahuli din, maliit yung isda. <laughs> Talon-talon.
Pakawala mo na yung tilapia. Hagis mo na lang din yung tilapia. Yung tilapia.
Hindi, lalagyan natin ito timba para makita nila yung nahuli nila.
Ah. Tinesting nila, hindi pala umubra. Mau hindi nila alam mautak ang tilapia ng Ilocos. Dito kami. Wala kami nahuli. Dalawang araw yung nilagay namin na pang ano. Wala. Mautak yung mga tilapia ng ano. Yung pang ano, galing pang Maynila eh. Yung pang screen. <laughs> Hindi nila alam mautak pala yung mga tilapia ng Ilocos. <laughs> Wala nahuli. <laughs> Oh.
Isang beses lang na ginamit, in-order pa sa Lazada.
Oh, yan nga. Wala. Di pala no. Mautak yung ano eh. Yan, dito kami sa probinsya ng Ilocos. <laughs> Yan. Ah, lalagay mo. Ah, sige. Bukas. Bukas na kukunin yan, hapon. Mamaya hapon, pwede na. Walang nahuli. Walang nahuli yung pangpakat nila. Mahinang klase.
Ilagay mo kuya yung pagkain ng baboy, sana.
Awan. Awan, ala. Ang dami isda na eh. Pero walang pumasok. Gumagano na lang isda sa gilid niya oh.
Ta natakot sila.
Oo. Kumakaway na lang isda eh. Pumipitik-pitik doon sa tabi niya. <laughs> Hindi na pumapasok sa loob. <laughs>
Bye-bye ko na lang.
Ang nahuli niya, yung ano, yung hipon. Eh no, may nahuli siya na ano, yung parang hipon.
Lasik.
Oo, yung pumipitik-pitik.
Lasik meron.
Hmm, kasi udang. Wala. Mautak yung mga ano, tilapia dito.
Hindi dapat. Hindi dapat kanin ang pang-apan dyan eh. Yung sinunog na mais.
Yung Talo mga tilapia sana.
Tsaka yung gumaganon-ganon na ano, nakalawit.
Wala kami nahuli. Next time na lang. Meron pa nilagay doon isa si ano, Bubot.
Sayang ang gayak yo ah.
Saan ba galing yan? Maynila pa yan. Made in Manila. <laughs> Hindi makahuli ng Ilocanong, Ilocanong isda.
Ha?
<laughs>
Hindi pa na makahuli.
Sabi nila, ano, taga Manila to, hindi tayo pwede dyan.
Hindi na kilala.
Ay, gago.
Walang laman.
Wala. Dalawang araw yan.
Kulang.
Hapon pa yan.
Hindi, ano mo naman ulit, baka maya-maya may utang na naman.
Mal- baka mali rin yung nilagay nila na ano eh, yung pang ano, yung pagkain, mali eh.
Udang na to. Di ba nagsisipit to?
Ha?
Try mo yung pagkain ng baboy, kuya.
O yung feeds, no?
Mm-mm.
Oo.
Sige.
Laki ah. Sobra yan isigang.
Wala pang kwenta to. Dalawang araw.
Namingwit na lang.
Namingwit na lang sana.
Buti pa. Tapos iyan ang iapan mo.
Yun lang nahuli.
Lugi pa sa pain eh.
Tatlo, apat pa yata. Ikaw ate, magligo, magligo ka na.
Tatlo lang ano lang.
Apat.
Magpalit ka lang. Hindi ka mag-C R.
Apat. Apat.
Hindi ka ba?
Tsaka isang maliit na tilapia. May maliit pang udang.
Hindi na, sigurado ka.
Meron pa maliit isa. Wala. Better luck next time na lang. Better luck next time. Okay. Next time na lang. Pag maglagay ulit kami ng panghuli.
Iniwan mo ulit mamayang gabi.
Bye-bye.
Ate, sa appointed kami si Kira, ang lalo.